Maraming nag-on ng kanilang professional mode dito sa social media dahil sa nabuong hype. Maganda kasi ang kitaan kapag na-monetize daw. Nang dahil sa malaking kitaan na sinasabi nila, maraming naengganyo. Walang masamang mangarap, maging tayo din naman. Pero, alam mo ba ang realidad ng pagiging vlogger o content creator? Tara, usap tayo. Kapag na-monetize ka na, doon mo palang makikita at ma-realize na hindi pala basta-basta ang pagiging vlogger o content creator. Marami pa palang struggle at obstacle na madadaanan. Hindi pala pwede mag-upload ng basta-basta. Hindi ganon kasimple. Pag-aaralan mo pa rin. Dito sa content creation, walang katapusang pag-aaral. Kailangan mong pag-aralan ang proseso. Tamang proseso. Mahirap pala. Mahirap mag-isip ng iko-content araw-araw. Yun ay kapag hindi kusang loob o nasa linya ang pagko-content dahil sumunod ka lang sa uso, uso na di kayang panindigan. Wala ka pa talagang alam dito. Nag-on ka lang ng professional mode mo dahil sumunod sa uso. Dito sa content creation, walang shortcut. Pagdadaanan mo ang tamang proseso habang binubuo mo ang iyong komunidad para tumatak sa audience mo ang pangalan mo. Tamang proseso at saktong quality content ang magiging baon mo sa content creation. Kaya tara, follow nyo ko. See you! Bye-bye!